Alright, good morning mga guys. So ito na naman po tayo sa ating ginagawa ang trabaho. So share ko lang no mga guys, no. May mga pipefitter pa rin, no, hindi lang sa mga baguhan, kahit na sa mga datihan na na pipefitter, no. Meron pa rin hindi marunong gumawa ng gantong klaseng trabaho. Alright, so ito yung saddle T na tinatawag, no, na branch. Merong hindi marunong mag-layout at saka kung papaano ba nila ito kinukuha ay yung haba. No, meron pa rin naliligaw ng landas. Ika nga. So ituturo ko sa inyo, check out mga guys. Alright guys, so ipakikita ko sa inyo yung pinaka-detail doon sa ating gagawing branch. Ito ay ang 16 na header. Alright, so mayroon siyang branch na 18. Okay, so ito yung ating isometric drawing guys. Dito natin makikita yung detail ng ating gagawing kung anumang branch na pinagagawa sa atin. Okay, so kung mapapansin nyo rito mga guys, ito yung plans niya, no? At ito yung kanyang pad. Pad yan mga guys, yung dalawang dot na yan, no? Okay, so dito natin makikita yung length ng dapat natin gawin doon sa branch. Alright, so kung mapapansin nyo rito, itong nasa gilid na ito na 650, ito yung kabuuang sukat nito. Okay, so i-minus na lang natin dyan yung plans at yung pinaka-header natin para makuha natin yung eksakto na sukat ng branch. Alright mga guys, so ganun lang ang pagkukuha nun para sa mga baguhan natin na pipefitter, no? Kailangan aware tayo dyan para sa ganun eh tama yung gagawin natin bago natin ikabit yun. Kasi lalagyan pa natin yan ng plans. Alright, so kailangan yung taas na yan ay ma-maintain natin yung 650 na yan pagka ikinabit natin. Okay, so ito lang yung mga detail na pwede natin makita dito. So kung kukuha tayo ng pinaka-detail mismo, hingin tayo ng copy dun sa document o kaya sa ating supervisor para mas lalo natin maintindihan kung ano ba talaga yung pinaka-model na yan mga guys. Alright, so ganyan lang ang pagbasa sa isometric.